Ganda ng panahon, no, no? Sila kuya, oh. Dapat nagsakay tayo ng bangka, Mary. May baon si Mary dito, oh. Talong, karyoka, at may kutsinta. Social naman ni Mary. Nagkakape dito sa may tabing dagat. Mamaya pa tayo magbubukas ng StarShake 'N Hamburger. Kain ka na, Mary. May alamang tayo. Pakibuksan mo nga ito. Patayin yung sinaing mo. Patayin yung sinaing mo. Oh, wow. Kain na. Kain na, Mary. Hindi na siya magkakape kasi nagkape na siya. Naisahan mo kami, Mary, eh. Kapaniwala may anak si Natalie, hindi halata.
Hindi, te.
Mag-asawa pa si Natalie. Na, Natalie, nako, apam lang hanapin mo.
Napa mo ako, te.
Anak ni Natalie.
Sa babae, isang lalaki. Maniwala lang.
Ilan taon ka na, Natalie?
twenty-one na, te.
Tanda ka pa dyan, Mary.
Ilang taon na naman yun? twenty-two.
twenty-two.
Ah, isang, isang taon lang.
Mag-picture tayo doon, Mary, oh. Punta tayo doon. Ba, ipasok mo sa loob ng e-bike yung ano, baso.
Ko sa, sa akin laman ng e-bike ko, guys. Lagay mo dito mga baso, oh. Natalie. Bigan ta dyan, Mary.
Hindi kasi sinabi ni Mary kay Eva ay. <laughs> Susunod gagawin ko kayong model at gagawa tayo ng video ng StarShake 'N Hamburger. Ah, dyan na, dyan na. Picture ko kayo. Okay, wait lang. Yo.
I love Sablayan. Sakay na kayo ng e-bike.
Yan ang biyanan mo? Yan? Tama mo si Natalie. Palaot kasi yung mga bangka na yan. Ano? May mga dalang ano na eh.
Good morning, good morning mga mamis, mga beshi. Another vlog na naman tayo today. So ngayon, samahan niyo po kami. Tayo po ay magkakape sa may free beach. At kasama natin sila Mary. Ayan, dumating ng maaga si Mary dito sa bahay. Pero pinapunta ko na siya sa StarShake 'N Hamburger sa may palengke. At pinasaing ko siya ng ano, ng kanin para dalhin natin sa tabing dagat. At hihintay lang natin sila Madam Emma kung sasama sila. Siyempre, kung hindi sila sama, di maghapon na lang sila next time ulit. Oh, diba? Ganyan ganun lang. Kape-kape lang tayo sa tabing dagat. Oh, bibili tayo ng kakanin. So, ayan, lalakad na tayo guys. At tayo ay ano, mag-unwind, unwind muna ngayon sa tabing dagat. Muni-muni. Ayan, di ba?
Ayan guys, pupunta na tayo sa palengke sa may second branch ng StarShake 'N Hamburger. At dadaanan natin si Mary kasi tapos na yung kanyang ginagawa doon. Pinasahe ko kasi siya bago tagabili tayo ng kakanin. May in-order akong kakanin ng puto. Hindi ko alam kung ano, kung ginawa ni Ate Ann. So, tayo na, lakad na tayo. Kita-kita tayo sa may Free Beach, sa may tabing dagat. Magkakape po tayo doon. Ito guys, hindi pa tapos tong aking ina-assemble na Christmas decor dito sa may hagdan namin. Ayan o, sumikat na ang haring araw. Ayan, hindi pa siya tapos. Tatapusin namin yan ni Chalisa mamaya pagdating niya dito sa bahay. Mabango to guys, oh. Ito ang kanyang bulaklak, oh. Pero mabango siya. Doña Aurora. Hello, hello mga mami. Ayan, nakaligo na po ako. Ayan, ready ready na. Umalis ulit ng bahay. Tayo po ay pupunta sa second branch ng StarShake 'N Hamburger. Kanina po ay nagkape po tayo sa may tabing dagat. At kasama natin sila Mary, si Neptali. Pero si Madam Emma hindi na humabol kasi nga uh, tanghali na at saka naka-off yung cellphone niya at parang walang signal po sa lugar nila. So, ayan, hindi na so hindi na po sila tumuloy kanina sa sa kapihan, sa pagkakape natin kanina sa may tabing dagat. So, ayan mga mami, try nyo po yung aming StarShake 'N Hamburger dito po sa Occidental Mindoro. Meron po kaming commercial video. Ayan, in-upload ko po siya sa aking short video. Makikita nyo po yung aming uh, commercial video. Ayan, StarShake 'N Hamburger. Dito lang po yan sa Mindoro. Ayan, tikman nyo mga mami. Try nyo po kayong aming burger na malalaki na abot kaya ng inyong bulsa. Swak na swak sa inyong budget. Ayan, try nyo po yung aming Burger Max at Family Burger. So, magiging uh, happy ang pamilya nyo pag na-try nyo po yung aming burger and shake dito po sa Mindoro. So, yan mga mami, uh, pupunta na po tayo sa second branch ng StarShake. At tayo po ay Magdu-duty na naman tayo doon. So hanggang dito na lang ating vlog for today. Thank you for so much. At maraming salamat po sa walang sawa ninyong panonood sa aming mga video. Ayan mga mami. Thank you for watching. God bless to all. Ingat-ingat po tayo.